Mga kaibigan, namin pong pag-usapan tungkol po sa boxing ngayon. Talaga nga naman na totoo yung sinasabi nitong aking kaibigan.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
Na boxing is all about business na. Bakit? Maraming mga promoter na pag-aasinso lang sa kanilang business na maging promoter. Ngunit mga kaibigan, na tingnan mo nga naman itong si De La Hoya, hindi binigyan ng laban ng maganda itong si Canelo Alvarez. Tapos ngayon sila na naman ang nag-aaway. Itong si Bob Arum, yan, hindi niya binibigyan ng laban ng maganda itong si Naoya Inoue. Bakit? Kapag matalo itong si Naoya Inoue, eh wala na siyang pera. Kunti na lang ang kanyang negosyo dahil pinagpirahan niya si Inoue. Mga kaibigan, itong lalaking ito ay expert po ito sa pag-aanalisa ng boxing. Noon pang panahon ng mga legend noon. Ito po ay si Jefferson Casemero Sagarino ng Mantahan, Southern Leyte.
Mga timing rin siya, knockout.
Kailangan yung Kasi expectation na knockout yan. Ang ganda ng laban pag ikaw may lakas ka din. Kaya sasaktan. Yun ba? Yun ang ibig sabihin. Diyan, hanggang doon lang. Mapahirapan si Inoue. Hindi naman kaya saktan. Si Tapales, umabot ng 10 rounds. Makatama nga, pero pag siyang natamaan, bumagsak. Kaya, walang exciting sa mga laban. Pag yung kalaban mo, sabi na nga ng mga trainer at saka boxers, hindi aabot sa 12 rounds. Kasi hindi ka kayang saktan. Ang ganun ng laban pag si Quadro Alas. Bakit? Kasi tangkad lang sila. At lakas din pag-uusapan, may lakas din siya Quadro Alas. At saka ang dami na niyang pinuntahang ibang bansa. Ibang binato pa nga yan sa Argentina. Argentina, doon nga siya nagtago sa lalim ng luna. Sa ring. Oh. Tapang mayroon tapang. Sabayan, makipagsabayan yan. Para lakas sa lakas.
Para maganda yung laban. Kasi pag katulad ni Munguia at saka ni Canelo, talagang maganda talaga ang laban, mga kaibigan, dahil doon talaga sa lakas sa lakas, doon sila nagkabanggaan talaga ang malakas at malakas. Eh kapag hindi nagbabanggaan yung malakas at malakas, talagang walang excited ang laban.
Wala, hindi tayo ma-excite. Pag malakas yung kalaban, kayang saktan si Inoue o sino ba yung mga top contender sa iba't ibang division, excited ang laban dahil kaya kang patulugin, kaya kang mag-adjust. Eh, hindi pala biro ito.
Oh.
At saka mga kaibigan, lalong dadagdag ng income sa kanilang kita doon sa pay-per-view kung ganun.
At pwedeng pang mag-rematch sila tulad ni Marquez at saka ni Morales at saka ni ganun.
Hayaan mo. Naka-follow naman ako sa Top Rank. Mag-comment ako doon. Wala na siyang ibang kailangang mabasa ito sa Top Rank. I-translate ko ito sa English. Kailangan labanan niya yung malalakas doon sa Super Bantamweight. Kahit wala ng belt. Wala talagang ibang may lakas din na parang si Inoue, si Quadro Alas.
Dito po rin mga kaibigan, kung gusto rin sisikat yung si Inoue talaga sa buong mundo, ay hindi man naman si Inoue, dito man lang yan sa Asia sikat. Ngunit mga kaibigan, ay kung gusto rin sisikat si Inoue, katulad ni Barrera, Marquez, ayun, talagang labanan nila kung pwede, magkontrata sila ng pag natalo si Inoue, magkontrata sila ng rematch. Ganon.
Ito lang masasabi ko ha, pag umakyat si Inoue sa 126, i-compare nyo lang. Kung sakaling ipinanganak noon sila si Marquez, Morales de Barrera, kahit isa, hindi niya kayang talunin yan. Lahat pinabagsak yan ni Manny Pacquiao. Eh, sabihin nila si Inoue, mas magaling pa kay Manny Pacquiao. Oh, come on! What the F?
Okay mga kaibigan.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
<laughs> Di na yung istorya.
Yung mga contender ni Inoue sa Super Bantamweight, hindi naman mga malalakas. Gaya nila sa Goodman. Nabilong na nga si Carl James Martin.
Ganun ba?
O, bilong na si Carl James, pero yung iba dyan, wala tayong makikitang makatalo kay Inoue. Pero, si Quadro, sa tingin ko, si Quadro Alas lang yung kasing lakas, may lakas na mapatumba siya. Bakit? Tama naman si Butler. Ano pa bang mapatunayan niya doon sa Super Bantamweight? Nasa kanya na lahat ng belt. Dapat pumunta na siya sa 126. Hindi naman mga doon sa featherweight. Sila naman ni Lopez, mga Meksikano, sila ni yung Hindi naman mga malalakas. Pwede siya doon. Isa lang yung talagang mas malaki, matangkad si ano lang, si Vargas lang yata.
Paano ang gusto kong bumaba si Emmanuel Navarrete? Siguro ang pinakamalakas na makalaban ni Naoya Inoue.
Malaking tao si Navarrete.
Pero okay man lang yun bababa si Navarrete dahil nanggaling naman yun siya sa Super Bantamweight, di ba?
Oo nga, pero pag lalo kang tumatanda, lalo ka rin bumibigat. Si Navarrete ngayon, tingin ko, nandiyan na sa lightweight.
135 ba yun?
May kaming nangangalaban.
Pero siguro pagbababa si Emmanuel Navarrete, ito lang yun siguro makakatalo kay Naoya Inoue dahil po
Hindi rin natin masabi yan dahil sa Inoue napakabilis. Alam naman natin na may sipag din bumato si Navarrete. Pag nahuli si Navarrete at saka alam na Naoya Inoue na malakas, hit and run na lang yung gawin niya. Malaki ng tao doon, yung mga kalaban niya. Sa bilis, walang-wala sila ni Naoya.
hindi, sabi mo kasi na pag lumalaki, tumatanda na yung tao, bumibigat na. Ibig sabihin, pagpunta ni Naoya Inoue doon sa 130 o 125, bumibigat yan. Hindi ba makaapekto sa kanya yung pagiging pagdagdag niya ng ilang kilo ng
Para namang hindi kasi si Naoya Inoue nandyan sa kanya yung lakas at bilis. Yung power niya, batang lightweight na yata. Super featherweight at saka lightweight, parang mahinantulad natin doon.
sabihin natin na may tulad. May tulad rin ni Donaire nung pumasok si Donaire ng pang
Ang ano lang dyan, pag mahuli siya sa isang suntok, yun lang.
oh, ganun nga.
Kasi nakita naman natin, first round, bumagsak siya kay Nery. Eh si Luis Nery, hindi naman big puncher yun.
Hindi, yung ating pong sabihin mga kaibigan, kung si Naoya Inoue, maganda si Naoya Inoue ngayon na aakyat siya, bakit bata pa siya? Tulad ni Donaire na kapag matanda na si Donaire, saka pa siya naging 5 division, kaya nahuli siya ni Axman, mga kaibigan. Kaya yung panglimang division na sana ni Nonito Donaire, yung nahuli siya, baka ito mangyari ito ni Naoya Inoue, mga kaibigan.
Sa totoo lang mga kaibigan, yung plano ni Inoue na before siya umakyat sa 126, lumaban siya ng 3 beses. Hindi ako disagree ko dyan dahil bakit? Nung magiging undisputed siya kay Marlon Tapales, unang laban niya doon sa ano, sa Super Bantamweight, naging undisputed siya.
At
Ngayon, si Nery, dalawa na. At Bakit pa niya kalabanin si Akhmadaliev? Itinalo na nga yan ni Tapales.
Oo nga, at saka si Goodman.
Wala na siyang dapat patunayan doon.
Si Goodman, yun rin ang kanyang lalaban.
Goodman, number one contender yan.
Eh, hindi kilala yan. Ah, ganun ba?
Siguro, kung gusto talagang pumunta sa 126, talagang lumaban pa siya siguro na tatlong beses o apat na beses. Wala na siyang ibang kalabanin doon na malakas. Si Casemero. Kasi si Casemero, Road Warrior.
Casemero na talaga.
Yung mga undefeated dyan, kagaya ng ating
Titi.
Martin, Sir Habis Martin, magaling yan, pero sa record, iba talaga si Casemero.
Wala pa.
Sabi nga ni Neri at si Butler, labanan mo si Quadro Alas.
Yan rin ang sabi.
Labanan mo. Kasi wala nang ibang malalakas doon. Oh.
Yan rin ang sabi ni Neri. Nung natalo si Neri, sabi niya, labanan mo na si Casimero.
Oh. Oh. Sino ba bang lalabanan mo? Si Akhmadaliev, tinalo nga na ni, Tapales.
Oo nga.
Bakit pa? Wala nang reason. Before ka akyat, kung nagbalak ka, nandyan si Goodman. Okay lang naman si Goodman. Nandyan si... So, sa tingin ko, kung sa lakas lang pag-uusapan, pwede rin siya laban ni Goodman dahil si Goodman, yung height niya, pang featherweight na, matangkad.
5'7" yata eh.
Pero sa lakas, wala. Walang kasing lakas ni Inoue. Eh, mahirap talunin si Inoue kasi yung mga kalaban niya, talaga lang, para lang, kasi nagmukha siyang malakas dahil yung mga kalaban niya, hindi naman mga malalakas.
Pero pag nakita ko itong si ano, maraming nagsasabi na si Carl James Martin ay mahina, pero para nakita ko para rin si Naoya Inoue may pang knockout rin. O parang nagmatiming rin siya pang knockout.
Kailangan yung, kasi, expectation na, knockout yan. Ang ganda ng laban pag ikaw, may lakas ka din. Kaya siyang saktan. Yun ba? Yun ang ibig sabihin. Diyan, hanggang doon lang, mapahirapan si Inoue. Hindi naman kaya saktan. Si Tapales, umabot ng 10 rounds. Makatama nga, pero pag siyang natamaan, bumagsak. Kaya, walang exciting sa mga laban. Pag yung kalaban mo, sabi na nga ng mga trainer at saka boxers, hindi aabot sa 12 rounds. Kasi hindi ka kayang saktan. Ang ganda ng laban pag si Quadro Alas. Bakit? Kasing tangkad lang sila. At lakas din pag-uusapan, may lakas din si Quadro Alas. At saka ang dami na niyang pinuntahang ibang bansa. Ibang, binato pa nga yan sa Argentina. Argentina, doon nga siya nagtago sa lalim ng luna. Sa ring. Oh.
Tapang mayroon tapang. Sabayan, makipagsabayan yan. Para lakas sa lakas.
Para maganda yung laban. Kasi pag katulad ni Munguia at saka ni Canelo, talagang maganda talaga ang laban, mga kaibigan, dahil doon talaga sa lakas sa lakas, doon sila nagkabanggaan talaga ang malakas at malakas. Eh kapag hindi nagbabanggaan yung malakas at malakas, talagang walang excited ang laban.
Wala, hindi tayo ma-excite. Pag malakas yung kalaban, kayang saktan si Inoue or sino ba yung mga top contender sa iba't ibang division, excited ang laban dahil kaya kang patulugin, kaya kang mag-adjust. Eh, hindi pala biro ito. Oh.
At saka mga kaibigan, lalong dadagdag ng income sa kanilang kita doon sa pay-per-view kung ganun.
At pwedeng pang mag-rematch sila tulad ni Marquez at saka ni Morales at saka ni Nun.
Hayaan mo, naka-follow naman ako sa Top Rank, mag-comment ako doon. Wala na siyang ibang, kailangang mabasa ito sa Top Rank. I-translate ko ito sa English. Kailangang labanan niya yung malalakas doon sa Super Bantamweight kahit wala ng belt.